Wala pa man tay kwarta.
Oh.
Okay ra ka to.
Oh, dira. Paabot ug naa.
Lisod pa man kayo.
Paabot ra wag unsay ko. Ha?
Oh. Uba naman yung casing na.
Pero palitan
Tanawa.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
What?
Hello guys, good morning, good morning. So, samahan niyo kami sa aming gagawin na prank ngayon. At sana maging successful tayo. What? So, sana iiyak siya sa ating gagawin na prank guys. <laughs> At may biyahe pa kami ngayon patungo doon sa probinsya para ibigay natin ang ating regalo sa kanya na bagong cellphone. Diba? So, samahan nyo kami guys. Tara, let's go! After 1 hour sa aming pagbibiyahe guys, at salamat sa Diyos ay nakarating kami ng safety kahit malakas ang hangin at may dala pang ulan.
Ano Jared? Wala akong kuyog no? Kapag raw online ganina. Ay, sapatos ako.
Hi, Za. Ang katong
Ang inay, padungko dito.
So ngayon guys, mag-start na tayong magdrama guys. <laughs> Para maniwala siya na talagang wala tayong dinalang bagong cellphone.
Kini.
Kini nga gagamitin ni Jared. Nya, sao man nga wa man tay pumantay kwarta kana pa man tong gi.
Ah, si Kuan si Jared lang sa ano eh. Yeah.
Di ba? Asa kay ni kuan no, ang atong kuan wala pa man tay kwarta.
What?
Okay ra ka to.
Oh, dira. Paabot ug naa.
Lisod pa man kayo. So dito grabe, natas ako sa kanyang reaction. Kasi okay lang siya sa lumang cellphone na ibibigay ko sa kanya.
Okay ra ka to? Sure ka?
Hindi niya alam na may bago pala siyang cellphone.
Kini lang ko ihatag. Kaya ikay edit sa ko video.
Be, proud talaga ako sa iyo anak. Asa tong cellphone niya? Tag tong cellphone nga kuan niya.
Tanzania for
Oh.
Ngara.
Nya wala man ni. Uba naman yung casing na.
Pero palitan ng kisi.
Itur ko muna kayo dito guys. Dito sa kanilang likuran ng bahay.
Dito muna tayo.
So ayun, hindi niya alam na <laughs> susurprisahin natin yan mamaya. Ayan, ito yung abuhan nila guys.
What?
Abuhan sa Bisaya. So papasok tayo mamaya, ating sit up mamaya. Yung ano, cellphone niya. Tingnan natin kung anong reaction.
What?
<laughs> Yan, maganda dito guys oh. Yan. Kusuga sa hangin oh dito sa kuan sa bridge.
What?
I-set up na nato ning camera. Blind kay siya guys. Di niya alam na may regalo ko sa kanya ng bagong phone.
Oo, namatay di siya.
I-set up muna natin ito while busy pa siya.
Ato sa ning tantangon ng lock be.
Ako, English kami. Afam, murag afam ra ba na yang bana?
Yan. Asa mo ron?
Ba? Oh, kuha na rin. Kahit sira ni.
Palitan rin cover.
Jadi ko'y kwarta.
Tanaw sa tungkuan ko. Lungagan. Ipagawas ako dire.
Hmm?
Ipagawas dire ba?
Akong baw kay aw muawas.
<laughs> Set up muna natin to guys. Tingnan natin kung anong reaksyon ng kanyang mukha <laughs> pag nakita niya to. <laughs> Nagi kuan si mama mo dito. Tanawa ko no nag ganahan pa kani.
What?
Ano daw?
Palabok and Kamea Red Crab Sotanghon. Masarap talaga.
<laughs>
Ikaw na eh.
Tanawa.
Tanawa.
Level 10.
<laughs> Nya, okay, okay na na.
Ito na pag-abli.
Ha?
Ito na pag-abli.
Gisi am ting.
Asa? Kini dire.
<laughs>
Di mabli man. Ito pag-abli ni.
Ako abli be. Limit eh.
Dito guys, alam kong maiiyak na siya pero pinipigilan lang niya.
Happy.
Kasi nakita ko palagi siyang nagpapahid ng kanyang mata. Kay kutsilyo?
Nagto.
Ay, kutsilyo ba?
Huwag kong kuan, tanaw sa kamera guys.
What? Okay.
Oo. Oh. Kay tangtang na. Unbox mo, unbox.
Branded ko, branded pa gyud.
Ayay.
Branded pa gyud.
Sa totoong buhay. Chikahin na nga natin sila dito sa Zoe Studio. Kaya naman, let's welcome
<laughs>
What's up, Batang Onliner?
Akong gihatag na kanina. <laughs> Kini. Eh, akong giilad ba? Akong kuan niya, ako rang gisukod kung sa reaction.
Mo kay pasod say pasod mo.
Sige guys. Moro gihapon.
Shout out sa Spice Girls Go. Thank you so much.
Wala gasigaro na eh.
At si Mother.
Complete na ha. Nanay, pagpalitan na ako na.
Actually, yung
Og kuan. Kanang
Bagyong Enteng.
kissing.
What?
Tarong.
Gisuyin ninyo dito. Wala pa.
Okay na na tanan, kompleto na na. Bantay di magtarong og eskwela ha.
Tarong ko.
It was all worth it.
Ayo payagi.
Okay na na na.
Kikis papa.
Ah, okay ra man siya, wala ra may problema. Dugay naman lagi, dugay naman ako niya napalit niya. Ninya dugay kayo mo kuan.
Pagkasa pa din gipalit dai.
Dugay na na napalit. Tinaw ka na gamiro.
Ay, tinaw. Hmm?
Are selfie.
Tanaw tinaw kay mo nga.
Selfie mahal.
<laughs>
<laughs> Salamat sa panonood. Thank you guys. Happy. Okay guys, salamat sa panonood guys. Thank you sa suporta.